Batang Matalino, Mga Kulay. Ang batang si Maya ay nakaupo sa kanyang bintana. Ang lungkot naman ng araw, bulong niya. Parang kulang sa kulay. Alam ko na! Tumalon si Maya. Hahanapin ko ang mga kulay. Simulan natin sa pula. Lumabas si Maya sa halamanan. Tumingin siya sa paligid. Pula! Nakita niya ang isang malaking pulang rosas na bagong buka. Sumunod, naghanap si Maya ng bughaw. Tumingin siya sa itaas. Bughaw! Ang kalawakan ay malawak at matingkad na bughaw. Pula at bughaw. Dalawa na, naisip ni Maya. Ngayon, dilaw naman. Pumasok siya sa kusina. Dilaw! Ayan! Isang bungkos ng saging na hinog na hinog, kasing liwanag ng araw. Nagpatuloy sa paghahanap si Maya. Nakita niya ang mga dahon sa puno. Berde! At ang paborito niyang kahel na laruang bola. Isang kulay na lang ang aking kailangan. Lila! Sa isang sulok, nakita niya ang malaking payong ng kanyang nanay na may kulay lila. Pula, bughaw, dilaw, berde, kahel, at lila. Anim na kulay. Ang mundo ay hindi malungkot. Ngayon, alam ni Maya na kahit saan siya tumingin, puno ng masasayang kulay ang kanyang buhay.